Although dun sa mga ibang mga uploads natin, nakakuha din tayo ng ibang mga ahas na iniisip natin na posible na yun na yung nakapatay dun sa tao. Pero ito ngayon, 100%, Ka-Journey, 100% na ito yung cobra na pumatay dun sa kay Mang Ricardo. Dahil sila, pagkatapos niyang makagat nito, nahuli siya ng mga kasamahan. At ang nakakagulat dun sa istorya niya, siya mismo, yung si Mang Ricardo, ayaw niyang ipapatay yung cobra na kumagat sa kanya.
Dito po siya, yung biktima. Dito po lumabas yung ahas. Saan?
Si Mang Ricardo Estillore, 58 taong gulang ng Santo Tomas, San Jose City, ay natuklaw ng kobra habang bumubutas sila ng dadaanan ng tubig sa kanal ng irigasyon. Agad siyang dinala sa isang magtatawak, ngunit itinakbo din sa ospital nang makita ng mga kasama na lumalala pa ang kanyang kondisyon.
Nung natuklaw na po, tinalian po kagad ng papa ko yung paa niya. Dito po daw kasi siya nakagat sa ganito. Ngayon, nung kuan, tinalian niya na po rito sa may gawi rito. Tapos sinugat niya na po ng lagari. Dinala daw po nila sa dito na malapit sa may Zone 7, tawid lang pong ganun. Pinatandok. Eh ngayon po, hindi na daw po kaya sa tandok. Kaya dinala po nila rito sa may hospital dito sa San Jose. At ang alam po nila dito ang may anti-venom. Eh wala naman daw po. Pero yung father ko nakaramdam na po ng sintomas noon na nahihilo siya, inaantok, tapos medyo bulol na po yung salita niya. Ayaw pa po nilang magbigay ng referral para ipupunta namin sa ibang hospital. Ngayon, ang gusto nila, sila muna ko-contact sa ibang hospital kung may anti-venom talaga ron sa hospital na pupuntahan namin. Mga 2 o'clock po kami napunta ron, tapos mga 5 na po sila nagbigay ng referral. Wala na po siyang malay, tapos pinapump na lang po siya ng mano-manong ganun. 1 o'clock po kasi nakagat eh. 5 p.m. na po napunta ng Rosales, tapos doon na lang din po na-injectan. Tumagal pa po siya ng magdamag, tapos maghapon. Tapos nung gabi, yun doon na po nila sinabi na wala na daw pong response yung mata niya. Kahit na ilawan.
Kung walang treatment na gagawin sa natuklaw ng kobra, mamamatay ang biktima sa average na 2 oras. Ganun pa man, may mga kaso na namamatay ang natuklaw sa kalahating oras lamang. Mas mabilis sa bata. Ang 12 anyos pababa ay karaniwang namamatay nang wala pang isang oras.
Kasi karaniwan pag nakakita tayo ng mga ahas, pinapatay.
Pinapatay po.
Bakit hinuli ng buhay?
Kasi po, yun po yung bilin ng father ko. Bali, pangalawang beses niya na po natuklaw eh. Yung una po kasi, nagbubukid siya rito, natuklaw na siya. Ngayon, tinalian niya po rito, nagpatandok lang din po siya noon.
Hindi niya po hinuli yung ahas, hindi niya pinatay, hindi niya sinaktan. Nung natuklaw po siya rito, sabi niya, huwag niyo sasaktan yung ahas, huwag niyo huhulihin, hayaan niyo na lang, eka.
Siya mismo?
Siya po mismo nagsabi. Kasi nga po may paniniwala po siya na kapag malakas yung ahas at buhay, hindi mo sinaktan, ganun din po mangyayari sana sa kanya.
Ikaw yung humuli ng cobra.
Napakadelikado ng ginawa mo. Huwag niyo na ulit gagawin yon. Marami nang namatay sa pagsubok humuli ng cobra.
Nandito po kami ngayon sa office ng DENR. Ita-turn over po natin yung cobra na nakuha natin sa Santo Tomas kagabi. Kaya lang po may bad news po ngayong umaga, namatay na yung nakagat niya.
So, sa inyo po pala na i-turn over yung cobra na nakapatay kay Mang Ricardo ng Santo Tomas. Ano po ngayon yung gagawin dun sa cobra na nai-turn over sa inyo ni Jernie?
Meron na rin po naman siyang vet certificate. Nire-required po namin na veterinary certificate na yung ating wildlife eh under good condition siya at pwede siyang ibalik sa wild.
Ano po yun? Ano po yun? Ano po yun, sir? Vet? Vet, sir. Uh-huh.
Kasi nire-require po namin yun bago kami mag-release sa wild. Eh pinapa-check po natin ito sa veterinary kung siya eh wala siyang physical injury o tsaka okay siya na ibalik pa sa natural habitat niya.
Dati na po kami nagko-cover ng mga story ng mga natutuklaw ng ahas. Karaniwan po, durug-durug yung ahas eh. Pero ito, mula dun sa mismong tao na nakagat, nagsabi na huwag niyong patayin. Parang naiintindihan nila yung kahalagahan ng ahas dun sa kanilang palayan, dun sa environment nila. Yung mga kasama niya, ayun, kahit delikado, ginawa nilang hinuli nila ng buhay yung cobra. Ang pagkasabi, natatakot din kasi silang makulong. Bakit po makukulong kung papatayin yung ahas, lalo na halimbawa kung namatay?
Apo. Kahit po tayo yung nalulungkot sa pagkamatay po nga nung ni tatay, yung nakagat po nung cobra, eh palagi naman po tayong nag-IEC sa mga communities natin. Binabahagi po natin yung kahalagahan ng ating batas, yung Wildlife Act 9147. Ito po yung batas para sa conservation, preservation, at protection ng wildlife species at saka ng kanilang habitats. So, pinagbabawal po ang pangongolekta, panghuhuli o pagpatay o pag-aalaga ng mga katulad ng mga local wildlife natin. May karampatan po itong kaparusahan na tutumpas dun sa Sa dami at anong klaseng wildlife itong ating pinag-iingatan sa ating possession.
A few days ago, kasama ko siya na nagresponde dun sa isang tawag, doon din sa barangay na yon, Santo Tomas, doon lang sa kabila nung dike. Hindi kasi ako naniniwala na iisa yung ahas doon eh. Ang pagkaalam ko, marami talagang ahas doon sa lugar. Few days interval, binalikan namin, dalawang beses namin pinuntahan, hindi namin nakuha yung ahas. Pero nakikita namin yung mga trucks, yung mga pinagbalatan nandun, at saka nakikita siya nung mga tao doon sa paligid na iniisip nila, iisa lang yon. Mga 2 weeks pagkatapos nung pinuntahan namin, nakita na naman, so sa wakas nahuli niya ni Jernie. Kanina dun sa lugar nung burol, galing na po kasi kami dun sa namatay. May ilang beses nang tinawagan siya at may mga kinukuha na siya nauna pa ng mga ahas dun sa lugar. Hindi po kaya infested na yung lugar, at kung sakali na infested na po at yung lugar residential na, ano po yung pwedeng gawin ng DENR para mabigyan ng proteksyon yung mga tao dun sa lugar?
Pwede naman po natin silang i-IEC, ipaliwanag natin sa locals at tulong po ng local government natin, ng barangay, upang magsagawa ng isang patawag upang maintindihan ng mga mamamayan natin nakatira doon po sa barangay yung kahalagahan, yung pag-iingat, tsaka pag-unawa din sa atin natin sa mga ganyang tulad na wildlife.
Kumbaga awareness.
O,
Wala po sa itinerary ng DENR na kung infested na yung lugar hahuntingin pa, search and destroy, wala pong ganon.
maaari naman po tayo mag-conduct ng ganon sa pamamagitan po ng pagre-request din siguro ng local government unit natin upang matulungan natin sila para yung mga wildlife po natin ma-relocate. Opo.
Hindi search and destroy.
Opo, opo.
Ise-search lang para i-relocate.
Ire-relocate po natin sila kung para hindi naman sila kung sakaling maaksidente na naman yung mga tao natin na kababayan natin nakatira doon.
So,
Sa tulong na rin po siguro na ng katulad niyo po ng mga snake rescuer.
opo. Si Jernie.
Opo, opo. Si Jernie na palagi din naman pong nandito sa ating lugar.
Yan. Opo. Basta kami po, kung sakali po na magkaroon kayo ng mga ganong aktibidad na halimbawa nga meron ng infestation doon sa lugar, sa intindi ko, itong nag-iisa itong si Jernie na kayang mag-handle ng mga ahas, pwede niyo po kaming ipakontak sa kanya.
Opo.
Pwede po kayong mag-message po sa amin kung mayroon po kaming maitutulong. Meron po kaming grupo ng mga eksperto sa pagtatrack ng mga ahas, pag-handle sa kanila.
Opo. Opo.
Gusto, para po makatulong kami sa...
Kaakibat lagi yung malaking gastusin talaga. Yung mga bill, yung mga bukod dun sa mga bill, yung gastos dun sa pagtakbo-takbo, malaki inaabot nun pag nagkwenta kayo. Karaniwan na gumagastos ng daan libo yung mga
Per venom lang po eh, 2K po.
2K ang per venom. Tapos naka-ICU pa. Karaniwan po sa ICU eh, siguro 15,000 to 25,000 karaniwang hospital per day yung ICU.
Per day.
Kaya napakalaking dagok po sa pamilya nung namatayan yung pangyayari na tuklaw ng ahas. Lagi po sa mga ganitong kaso, nananawagan po kami ng tulong para doon sa pamilya. Hindi po dadaan sa amin, yung GCash number po nila ay nasa ilalim po ng video. Para doon sa mga kaibigan po natin, mga followers na gustong magpadala ng tulong, maaari po kayong magpadala ng tulong sa kanila. Tawagan po muna ninyo yung number ng GCash para makasiguro po kayo na yung ipapadala niyong tulong ay makakarating po sa kanila. Bawat mamatayan po sa tuklaw ng ahas, meron din pong malaking dagok pinansyal, kaya lagi po nangangailangan po ang kababayan natin ng tulong. Si Jernie nga pala, yung naipakilala na namin, affiliated siya sa DENR. Siya yung tinatawagan pagdating dun sa mga naliligaw na mga ahas. Hindi lang sa mga ahas, may puso siya sa lahat ng mga buhay ilang. Kaya kung merong mga naliligaw na mga buhay ilang sa inyo, hindi lang ahas, naiintindihan ninyo na importante sa kalikasan at ayaw ninyong papatayin. Basta sa vicinity po ng San Jose City at saka sa nearby.
Nearby po.
Oh, ikaw na magsabi. <laughs> Kasi
Sa mga taga San Jose po or sa mga nearby places natin, for example, Muñoz, Lupao, Rizal, pupuntahan po natin yan. And kahit anong klase po ng wildlife na alam natin na may part sa pagbalance ng ecosystem natin, ire-rescue po natin yan. Basta po sa San Jose, kahit saan po sa San Jose, wala po akong sinisingil.
Wala pong
Kahit po gasolina, hindi po ako naniningil dito sa San Jose. Mas priority po na talaga natin yung safety ng community kaysa sa kikitain natin.
nakikiramay po kami sa buong pamilya.
At dahil walang anti-venom sa naturang ospital, hinintay na lang nilang pumanaw ang kanilang kasamahan. Isang malakas na magsasaka sa isang iglap na bawian ng buhay.
Sana ay mapabilis na maging realidad ang panukala ni Senator Tulfo na magkaroon ng sapat na antivenom sa lahat ng mga ospital upang hindi na patuloy na humaba pa ang listahan ng mga biktima ng tuklaw na namamatay dahil sa kawalan ng pangontra sa kamandag ng kobra.